At ito na nga pala ang panibagong update sa pinapagawa naming bahay. Pero sa video nga na ito, malalaman nyo na hindi muna namin ipapagawa ang aming bahay at kung bakit, malalaman nyo. Kaya tara, samahan nyo ako. Ako nga pala si Kevin at nagretiro ako ng maaga sa pagiging empleyado para umuwi ng probinsya at manirahan kasama ng aking pamilya ng tahimik, simple at masaya. Kaya tara, samahan nyo kami. Medyo natagalan pala ako sa paggawa at pag-update ng panibagong video. Marami kasing ganap at medyo na-busy ng kaunti. Pero ito na nga, nagpa-deliver ulit kami ng semento. Bali 30 sacks ulit. Naubos na kasi yung unang semento na in-order namin. Bali 60 sacks na ng semento ang na-order namin lahat simula na nagpagawa ako ng bahay. Pagkatapos nila magawa yung pader na halos kalahati na ng bahay, ang sunod naman nila na ginawa ay nagbuhos sila ng haligi ng bahay. Nag-order din pala ako ng mga plywood na siyang gagamitin nila bilang pangporma sa haligi ng bahay. Pinakamanipis lang pala na plywood yung in-order ko na gagamitin nila dahil isang beses lang ito gagamitin at masayang lang din naman. Diyan pala yung plywood na yon, ginawa nilang box paikot dyan sa may steel bar na nakatayo na magsisilbing haligi ng bahay. At saka nila bubuhusan ng pinaghalong semento, buhangin at graba. At ito na nga pala ang itsura ng pinapagawa naming bahay. Kalahati na ng bahay yung nagagawa. Nag-video pala kami ng buong family ko dahil pansamantala pala namin itong ipapatigil. Yes, ipapatigil ko muna ang pagpapagawa ng aming bahay for a much better plan. Bigla ko kasing na-realize na masyado akong nakapokus sa pagpapatayo ng bahay at mag-iisang buwan na kami dito sa probinsya. At dahil nga nag-resign na ako sa trabaho at wala akong pinagkakakitaan ngayon, unti-unti nang nauubos yung pera ko sa pagpapagawa ng bahay at wala akong source of income. At naisip ko din, pag natapos na yung bahay, wala na din akong pera. Kaya nasabi ko sa aking sarili, hindi magiging maganda ang kakahinatnan nito. I'm too focused on building liabilities. May bahay ka nga, wala ka namang pinagkakakitaan. At bigla ko na-realize, ganun pala talaga yung mga tao. Pag nagkakapera sila ay bumibili sila ng mga bagay na gusto nila, katulad ng damit, sapatos, sasakyan, o bahay, na kung saan lahat yan ay mga pangangailangan na hindi kikita ng pera. At dahil wala na akong trabaho, kailangan kong bumili o magpagawa ng mga bagay or asset na kailangan kumita ng pera. At yes, kailangan namin ng sarili naming bahay, pero may natitirahan pa naman kami. Kaya hindi pala dapat bahay ang priority namin ipagawa dito sa probinsya, kung hindi business. Pero ang initial plan ko naman talaga sa pag-uwi dito sa probinsya ay magkaroon ng poultry business at farming, na kung saan mag-aalaga ako ng mga hayop katulad ng kambing, baboy, manok at paparamihin ito at ibebenta. Malaki naman yung possible na kikitain doon, pero ang problema is matagal bago ito kumita. Kailangan ko ng business na pang-sustain ng aming daily needs. Kaya biglang pumasok sa isip ko, bakit hindi kaya ako magtayo ng tindahan o mini grocery? Napansin ko rin kasi medyo may kamahalan yung mga tinda dito sa amin sa probinsya dahil medyo malayo sa city. Ang kailangan ko lang gawin ay maghanap ng direct supplier kung saan makakuha ako ng murang produkto at ibebenta dito na hindi ganun kataas ang presyo. Kaya ang ipapatayo ko muna ay tindahan. Kaya pansamantala ko muna ipapatigil ang pagpapatayo ng aking bahay.
At dahil nga inaanay na at hindi na matirhan dito ang ancestral house ng aking mga magulang, ang suggestion ng tito ko, ang panganay na kapatid nila mama, itong bahay na lang daw na ito ang ipagawa kong tindahan. Para na rin hindi ako masyado magastusan sa pagpapatayo at pagpapagawa ng tindahan. Kaya ang sunod ko na pinagawa ay ipagiba itong bahay na ito para malaman namin kung ano yung matitira na pwede pa namin gamitin sa pagpapatayo ng tindahan. Kaya nga nung nagiba na yung bahay, tumambad sa amin itong maraming anay na nagkukumpulan at maraming mga pakpak. Medyo nakakadiri nga at nakakataas balahibo kapag titingnan mo. Kaya no wonder bakit hindi na matirhan yung bahay nila mama dahil napakaraming anay na siyang umubos at sumira sa mga kahoy. Kaya naman ang ginawa agad ng papa ko dito ay kumuha siya ng gas at ibinuhos dito para mamatay na itong mga anay at hindi na dumami at makakain pa ng mga kahoy. At ito na nga, unti-unti na nilang ginigiba itong bahay na ito. At sa paggiba nga nila ng bahay, meron pa silang nakitang tuko. Grabe, pati tuko ay dito na rin pala nakatira. Pero ganun daw talaga kapag sobrang luma o matagal na yung bahay, pinaninirahan na ng mga tuko at kung ano-ano pa. Grabe, yung tuko nga dito ay kapit na kapit at takot na takot, baka kasi patayin siya. Pero sabi ko kila Papa, pabayaan na lang at huwag patayin. Kahit tuko lang yan, may buhay pa rin yan. At ito na nga, pagkatapos nilang magiba yung mga may kahoy na part ng bahay, ay tinira nila yung mga may sementong part. Dudugtungan at itutuloy na lang namin ang paggawa para magpatayo ng tindahan. Para menos gastos at hindi ganun kalaki yung mga gastos namin pera. At itong part pala na ito ay nilalagay nila yung kahoy na pagtatayuan o paglalagyan ng bubong. Yung gagawin pala naming tindahan ay half concrete at half kahoy at hardiflex. Ito yung gagawin namin sa tindahan para hindi ganun kalaki yung gastos at para mas malaki yung pera na matitira para pangpuhunan o pang-start sa tindahan. Kaya abangan nyo kung ano magiging itsura ng aming tindahan sa susunod namin na vlog. Thank you for watching. See you on our next vlog.